Vlog ako ulit, mga mayeh. Ito Jejo. Sakay po ako train. Ayun na po. Ayan na po, andyan na kami. Tapos sakay kami. Tapos na malayo. Pupunta kami dito. Mama ko, ninang ko. Tapos, animals. Takot ako dun, andanan. <laughs> May down. Tayo ako, tapos marami bata. Saya-saya dun. Saya-saya dun. Tutut, at tutulong ako mama ko. Tapos punta ako fountain. Picture ako. Tapos, ano po, at picture ako lights. Salamat nanood.